Hello guys, welcome back to Sun11. Kamusta? Kamusta ang inyong mga energy, Gemini? Kamusta po kayo? So, hingi po tayo ng update itong buwan ng February, Gemini. Kung ano ang mga nais ipahatid sa inyo. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung akma para sa inyo at gamitin lamang itong gabay para sa inyo. No? Nasa inyo pa rin mga kamay, yung mga hinanaing ninyo, yung mga gusto nyo makuha, gusto nyo makamtan. Nasa inyo pa rin po mga kamay, yung mga gagawin ninyo, no? So, isang gabay lamang po, no? So, hingi po tayo ng mensahe sa universe kung ano yung nais ipahatid sa inyo, mga Gemini. Okay, <clears throat> Gemini. May mga tao sa paligid mo na hindi nagkakasundo, no? Hindi nagkakasundo dun sa mga sinisimulan mo. Yung mga sinisimulan mo na ginagawa mo, parang hindi sila, ayaw nila magpatalo, no? Mga Gemini. At gusto nila kasi sila yung naka pwesto dyan sa pwesto mo. Yung iniisip mo, sila. Kaya nakikipagkompetensya sila sa inyo.
Ayaw nila magpatalo. Pero ikaw, nandun ka pa rin sa pinaprotektahan mo pa rin yung sarili mo sa mga ganyang sitwasyon na nagkakaroon ng conflict. No, hindi mo pinababayaan ang sarili mo, no? Ikaw na mismo ang umaalis, ikaw na mismo ang gumagawa ng paraan. Nire-relax mo na lang yung sarili mo dahil ayaw mo ng gulo or ayaw mo ng stress, ganun. Kaya ikaw na lang ang umuunawa, ikaw na lang umaalis, ikaw na lang ang gumagawa ng way para hindi ka mapagod or hindi ka magkaroon ng sobrang pag-iisip para sa kanila na parang magulo, no? Andun ka pa rin sa point na inaalagaan nyo pa rin yung sarili ninyo, Gemini. So, hingi pa po tayo ng message. Ano pa ang mensahe sa inyo? Okay, Gemini. Itong mga tao sa paligid mo or sa trabaho or kasama mo or may mga friends na parang toxic, ang ginagawa nyo na lang po dito is nagkakaroon na lang kayo dito ng, yun, tulad ng sabi ko sa inyo, nire-relax nyo na lang yung sarili nyo. Kumbaga, nagkakaroon ka ng pangunawa para sa kanila. Dahil ang isip ninyo is iba. Ayaw mo ng gulo dahil ayaw mong makasagabal sila dito sa mga iniisip mo, kung ano man tong mga growth na gagawin mo. No, nagkakaroon ka dito ng balancing dahil ayaw mong maapektuhan, no, yung sarili mo, no.
At itong growth mo na inuumpisahan mo or naumpisahan mo na, magkakaroon to ng may magandang result na mangyayari, no? Magkakaroon ka kasi dito ng balancing, eh, binabalance nyo po. Dahil andun yung pasensya ninyo, no? At kung meron man mga umaatake sa inyo na ng parang nanggugulo, nanggugulo na isipan mo or nagkakaroon ka na ng mga yung parang may mga humaharang or may mga mensahe na parang hindi na maganda sa pandinig mo, andun ka pa rin na papasensya, no? Pinagpapasensyahan nyo pa rin po. Hindi ka nagpapa-apekto sa kanila. At dahil siguro ang ilan din sa inyo, may mga, yun nga, may mga iniiwasan ka dahil ayaw mo ngang magkaroon ng gulo, no? Ayaw mong maapektuhan yung sarili ninyo. Ikaw na lang ang umaalis, ikaw na lang ang umiiwas, no? Kaya mas lalo mong <clears throat> mas lalo nyo pong inaalagaan yung sarili ninyo, no? Dahil pinapaubaya nyo na lang sa mga pinagdarasal nyo, sa mga gabay ninyo, <clears throat> excuse me, kay Lord, para magkaroon ng magandang resulta yung mga growth ninyo, no? At hindi ka mawala sa focus, mga Gemini. So, hingi pa po tayo ng message sa inyo, Gemini. Kano pa ang nais ipahatid sa inyo. Okay, Gemini.
Simplicity. Put your energy into the basic and let go of excess. Ayun na nga po, kasi parang ang nararamdaman niyo po dito, Gemini, is parang toxic, no? Toxic sa paligid mo, sa trabaho siguro, maaari, or sa neighbor, no? Gawin niyo lang pong simple, simplihan niyo lang po, no? Yung energy ninyo, kung itong mga toxic na to is tanggalin ninyo, gawin niyo lang po pinaka-basic, yung buhay ninyo, yung araw-araw sa pang-araw-araw. Kasi laging may bagong liwanag, laging may bagong pag-asa. Kaya may maging thankful ka pa rin kasi hindi mo hinahayaan yung sarili mo, na alagaan yung sarili mo sa mga nakapaligid sa inyo, mga Gemini. Kasi masyado po ka talaga kayong, andun talaga yung pasensya ninyo. At kayo na po ang umaalis, umiiwas sa mga bagay na yan na nagkakaroon ng conflict or competition. So, yan po. Gawing simple lang po, huwag masyadong pa-stress, tanggalin po, no? Gawing basic. Basic lang po. Tanggalin nyo, no? Tanggalin nyo po yung mga negative na na-encounter ninyo kasi mas more on kayo dito sa patient na. So, yan po ang message sa inyo, mga Gemini. Thank you, thank you po and God bless po.